Paano kung kaya nating maglakbay katumbas ng bilis ng liwanag? Welcome, mga ka-MK, paano kung kaya nating maglakbay katumbas ng bilis ng liwanag? Kung kaya nating maglakbay katumbas ng bilis ng liwanag, magdudulot ito ng napakalaking pagbabago sa ating pag-unawa sa universo at sa paraan ng ating pamumuhay. Sa bilis na 299,792,458 metro kada segundo, magiging posible ang mabilisang paglalakbay sa malalayong planeta at bituin na dati inaabot ng milyon-milyong taon upang marating gamit ang kasalukuyang teknolohiya. Ang mga paglalakbay na nangangailangan ng mga dekada o siglo ay magiging ilang oras o araw na lamang. Ang ganitong bilis ng paglalakbay ay magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa pagtuklas ng mga bagong mundo at posibleng tirahan para sa sangkatauhan. Sa kabilang banda, magdudulot din ito ng mga hamon at katanungan sa larangan ng pisika at teknolohiya. Ang mga teoriyang nauukol sa relatibidad ni Einstein ay nagsasaad na habang lumalapit tayo sa bilis ng liwanag, tumataas ang ating masa at lumalabo ang konsepto ng oras, na magdudulot ng mga komplikasyon sa paglalakbay. Bukod dito, ang paglalakbay sa bilis ng liwanag ay magdudulot din ng malalaking isyu sa kaligtasan at proteksyon ng mga manlalakbay laban sa mga cosmic rays at iba pang panganib sa kalawakan. Gayunpaman, kung maisasakatuparan ang paglalakbay na katumbas ng bilis ng liwanag, ito ay maghahatid sa atin sa isang bagong yugto ng pag-unlad at pagtuklas, na magbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa kalawakan at sa ating lugar dito. Ang mga limitasyon ng ating kasalukuyang kaalaman ay maaaring mapalawak, at ang mga posibilidad para sa hinaharap ay magiging walang hanggan. Kaya kung gusto niyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip niyo at bibigyan natin ng kasagutan.